Pag nagmamanhid tayo, kulang tayo sa vitamin B complex, magnesium, tsaka taurine. Kung di pa rin gumaling doon, kailangan mo pa-check kasi may something na sa nerves mo, may problem na. Hopefully, hindi siya serious, sana maagapan pa. Pero sana ma-cure siya ng mga supplements, tsaka tamang exercise, blood flow, blood circulation. Idol, ano ba pwedeng gawin exercise kapag may shoulder injury? I-workout mo muna yung lower, uh, ano mo, puro legs, and then pa-check up mo kasi mahalagang gumaling yan. Kasi kung di yan gumaling, tas nag-workout ka, kahit na mag-therapy ka, kung nandun yung tear na yan, or grade one, grade two, grade three, or minor tear, pagtanda mo, or pag ano ka, nadulas ka, yun na yung weak link mo. Lalaki pa yung tear na mapapasama. Maniwala ka sa akin. Ingatan mo yung health mo. Anong dapat gawin para magkaroon ng abs loads? Calorie deficit, pag bumaba yung body fat, konting plank, uh, lying sit-ups, crunches ang tawag, tsaka hanging leg raise, kaka-abs ka. Uh, idol, may eight pack ba? Oo, may eight pack, may six pack, may four pack. Ang tao lang ay may two pack. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.